Hello Sagittarius, Sun, Moon, and Rising. So ito yung horoscope reading for you, astrological reading this is for the sign of Sagittarius. This is for July 16 hanggang July 31, 2024. Anyway, Sagittarius, maaaring mapukaw ang attention mo during this time sa mga usapin na may kinalaman sa occult science or psychology or metaphysical studies or tarot readings, astrology, ayan, pwedeng mapukaw ang attention mo niyan. However, itong time na ito, binibigyan ka ng advice na mag-iwas or wag munang gumawa ng mga importanteng desisyon during this time na may kinalaman sa finances or anything na may kinalaman sa iyong major life changes, no? Huwag ka muna magdedesisyon dahil medyo malabo ang pagkakatingin mo sa isang bagay ngayon na to the point na pwede nga magbigay ng malaking pagbabago talaga ito sa'yo and medyo maaaring maging hindi maganda yung effect, lalo na kung basta-basta yung desisyon na ito. Nai-intensify ngayon ang iyong emotions. And dahil doon, medyo nagiging mas mahirap sa'yo or challenging para sa'yo na makita ang isang sitwasyon ng malinaw. Dahil ang mas nauuna ngayon ay pwedeng yung judgment mo emotionally. Pagdating sa relationship mo sa iyong biyanan, mga biyanan, in-laws, maaaring kailangan magbigay ng mas extra attention during this time dahil maaaring kailangan nila ang iyong emotional or practical or financial support. Okay? Or ito yung issues na, or maaaring ito ay issues na kailangan harapin or i-address, no? Regarding your family. And pwedeng may kinalaman ito sa iyong mga in-laws. So Sagittarius, you need to review your budget and yung iyong kung paano mo gastusin ang iyong pera. Kailangan mong pagtuunan ng pansin yan. Medyo mag-iwas ka or stay alert pagdating sa mga extra income opportunities. Okay? High chance of scam. Mag-focus ka na lang sa iyong self-worth and kung ano talaga yung mga dapat mo pagtuunan ng pansin, what truly matters.
And also show appreciation sa iyong mga karelasyon, whether relationships or family. Yan, para mas mapagtibay pa yung inyong relasyon. And expect positive shift para sa'yo with regards sa mga bagay na dapat i-celebrate. And kung ano man yung mga changes for you, harapin mo ito ng being optimistic. And also because meron tayong paglalapit ng planets, which is the conjunction of Mars and Uranus, and also with the star or fixed star Algol. Actually, Algol is a demonic star. Pero during this time, merong mga unexpected changes and or confrontation na maaaring kinakatakutan mo, but wala kang choice kundi harapin ito. Okay? And because it is happening in your sixth house of health or work routines or your act of service, now, maaaring kailangan mo pagtuunan ng pansin ito. Okay? Maybe there's news na malaman mo na may kinalaman dito sa bagay na ito na magpa-shock sa'yo, magpagulat sa'yo. Pero you have to really face this. Okay? And nandito yung kagustuhan mo na maging mas maayos ang iyong health. So, you have to make choices na pwedeng mas magbe-benefit sa iyong health and also pagbabago pagdating sa iyong day-to-day activities, maybe with regards to your work, which is actually, although sinabi ko nga Algol is a demonic star, ito naman is like the head of Medusa eh. The head of Medusa, pinutol siya, no? Pero eventually, nagamit din. Okay, kung hindi mo alam yung story about doon, it's like yung head ni Medusa, pinutol siya, pero ginamit din siya as sandata dahil yung mata niya is may power na Gawing bato ang isang bagay. So, ginamit din siya as sandata. So, it's like this event na, oo, hinarap mo, kailangan mong harapin talaga, no? Itong bagay na ito, but eventually, pwedeng maging panlaban mo itong bagay na ito. Okay? For example, with regards to your health, pwedeng at first, may mga malaman kang hindi maganda with regards to your health. And then, ito yung maging parang palo sa'yo na, ay hindi, kailangan kong ayusin ang aking health, kailangan kong mag-healthy living. And then because nag-take actions ka dyan, and hindi mo naman gagawin yan kung hindi mo malalaman itong bagay na ito. So, dahil doon may changes with regards to your day-to-day activities, and then pwedeng magamit mo ito dahil after nito is, of course, magiging mas healthier ka na, mas magaan na yung pakiramdam mo, and then mas magiging maayos na ang iyong katawan, and mas ang iyong career ay pwedeng or ang iyong work ay magagampanan mo ng mas maayos. So, pwedeng mas mabigyan ka ito ng mas maayos na income, di ba? And mapapansin mo dati lagi kang pagod, but during this time, pwedeng dahil sa ginawa mo ito, ay hindi, kaya mo nang mag-work and kaya mo pa magdagdag ng extra income. So, ito, magiging strength mo siya. Okay? So, sabi ko nga, kahit hindi maganda yung conjunction na nangyayari ngayon, pero ito is parang palo lang sa'yo para mas maharap mo ng maayos ang buhay mo. Okay? So, thank you for watching and bye-bye.